Ma'am, on Lascañas testimony, may balak po ba kayo magsampa ng kaso?
Wala akong balak magsampa ng kaso sa kanya. In fact, siya yung china-challenge ko na magsampa ng kaso sa akin ng murder doon sa Pilipinas.
Ma'am, amidst this ICC talks, kumusta po si President Duterte, ma'am? Kasi may mga bali-balita, may warrant of arrest na daw. So napag-uusapan po ba ito nila?
Hindi namin napapag-usapan ni Pangulong Duterte ang ICC. Sigurado naman ako, meron siguro siyang mga kausap na mga abogado dahil abogado din naman si Pangulong Duterte. So naiintindihan niya yung mga legal implications at mga procedure sa ICC.
Is it a cause of concern, ma'am? Ma'am, is it a cause of concern for the
Ma? Well, sa akin, hindi, I cannot speak for the other members of the family. Sa akin, hindi naman kasi nakakakuha din ako ng legal advice sa mga Filipino lawyers na merong alam about international.